Welcome to for today's videos. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo. At shout nga pala dyan sa mga nasa ibang bansa dyan, sa mga OFW dyan, lahat ng ibang bansa dyan. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout din kay Juby dito sa may warehouse ng San Miguel. At shoutout kay Rowena Kylie ng Singapore. At shoutout kay D.E. Chang ng Qatar. At panoorin nyo itong video ito. Ayan. Ito ay Goto Batangas. Ayan, oh, napakasarap ng sabaw niya. Dito lang ito matatagpuan sa Muntinlupa City. Ayan, oh. Makikita nyo, no? Ang sarap. Quality. Nakakain ako dito ng dalawang beses. Talaga napakasarap. At unang-una, marami pati ang laman nila. Yan, oh. Malapot ang sabaw niya. Kaya para matikman ninyo guys, ang gutuhan dito sa Batangas. Ito yung sikat na sikat dito sa Muntinlupa. Kung yan, tingnan niyo kung makita niyo yung laman na yan, oh. Oh, ang dami sa kaldero, oh, punong-puno, oh. Taba ng baka. Sobrang sarap nito guys. Kung matitikman ninyo, talagang sulit na sulit naman pag natikman niyo to. Kahit may kamahalan pero hindi kayo lugi. Dahil marami siyang laman. Ayan, oh, ginugupit ni ate yung ano. Ito yan, oh, yung mayroong soup number 5, yung itlog ng baka. At may mga taba pa ng baka. Wow, quality ang sabaw, oh. Sarap. Sarap ng sabaw nito. At saka pag kumain ka dito, may libreng isang kanin. Tapos, unli sabaw siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayun. Nililipat niya sa isang kaldero. Ayan si ate, oh. Galing, galing ni ate mag-slice, oh. Veteranong veterana na. Siya mismo ang may-ari niyan ng gutuhan dito sa Muntinlupa. Kaya guys, kung gusto niyo itong matikman, punta na kayo dito sa may ano, Muntinlupa.
Kaya lang nakalimutan ko ang pangalan nitong pwestong ito eh. Pero kilalang kilala ito dito. Pero basta pinakamasarap na gutuhan sa Muntinlupa. Dito lang nyo ito matatagpuan. Ayan oh. Ito yung tuwalya ng ano ng baka. Yan ang paborito ko. Napakasarap talaga niyan. Yan oh, galing ni ate mag-slice. Ayan oh. Sarap yan. Yan talagang original na luto ng Batangas, Goto Batangas. Oh, tingnan niyo oh, ang daming nakain oh. Umaga pa lang yan, alas 7 pa lang yan. Wala pa dyan yung tanghalian, hapunan, gabi. Dahil sila ay 24 oras na naka-open. Kaya guys, kung nagustuhan niyo itong video ito, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag niyo rin kalimutan mag-like at mag-share ng video para lagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na mga video o vlog. Ano? Oh, sarap. Malapot pa yung sabaw. Ayan oh. Ayan oh. May toppings na chicharon, baboy. Ayan. Ayan oh. Wow, sarap. Parang gusto ko uling kumain ah. Dahil kumain ako dito dati, dalawang beses na. Yan. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Thank you, thank you for watching.